Isang nakakagutom na tanghali na naman sa inyo, mga madlang people. Nako naman yarn. So ayan nga guys, magluluto po tayo ngayon ng inihaw na pusit. Ayan. Tingnan nyo naman guys yung pusit natin ay uh, wala na po yan masyadong balat kasi tinanggal na po yan ni Habi. So eto po guys yung ingredients natin. Meron tayong siling labuyo, siling green, kamatis, sibuyas, yan. At uh, luya, nandyan sa may bandang uh, gilid. Then may uh, magic sarap tayo, pampasarap yan guys, pampalasa. Then paminta. So ayan guys, yan. Huwag nyo nang pansinin yung aming chopping board. Oo, malinis naman po talaga yan. <laughs> Hey, taka naman yarn. Yan, fresh po yan guys, galing sa palengke. Charing. Ayan guys, kung makikita nyo, nilalagyan na nga ni Habi ng uh, palaman or ng ingredients yung uh, loob ng pusit natin. Ayan. Hiniwa-hiwa na natin dyan guys yung kamatis, sibuyas, bawang, ayan siling green, and then yung siling red. Ayan, di ba? Oho, parang ang sarap-sarap naman yarn. Ay, nako naman yarn. Mapaparami na naman tayo ng kain ng kanin niyan. Ay, nako naman yarn. Shhh. Grabe. Yun talaga yung masabi ko. Shhh. <laughs> Ay, nako. Ayan nga pala guys, si Habi nga po pala ngayon yung nakatoka sa uh, pagluto ng lunch namin. Ayan. Lagi naman si Darling nakatoka eh. Nako naman yan. Kasi nag-E L S nga ako. Ayan, pangalawang pusit na tayo guys. Ayan, sisimutin po yan ng aking darling. O, ayan, di ba? Kasi sayang naman yung ingredients natin kung hindi masimot. So guys nga, kinapos nga yung ating palaman. Nako naman yan, kaya babawasan natin dyan yung palaman ng isang pusit. Nako naman yan, darling ha, hindi ka masyadong marunong mag, anong tawag doon? Mag, tansya. Yun. Nako naman yan. Yan. Ayan, okay na guys. Ayan naman nga, at uh, lalagyan natin ng itlog na buo. Sana all itlog na buo guys. Pampasarap lalo yan guys ng uh, ating uh, inihaw na pusit. Diba? Pero guys, mali nga dyan yung uh, pagkakagawa ni Darling. Kasi nga dapat pala, minix niya na yun doon sa Ingredients na sibuyas, sibuyas, kamatis. Kasi mamaya sa pag-ihaw guys, parang lalabas siya. Oo, masasayang ng very very light. And next time, ganun na po yung gagawin natin. Ayan. Hindi kami masyadong aware. <laughs> Hay, nako naman yan. Si Darling kasi may paitlog-itlog pa daw eh. Ayan. Atin na nga itong tinusok-tusok. Charing. Linagyan po natin ito ng uh, toothpick lang para hindi naman lumabas mamaya sa pag-iihaw yung ating mga palaman. 'Di ba? Ayan, yung isa, lagyan pa ulit natin ng itlog. Ayan. Diyan nga guys sa pangyayaring yan, medyo nagugutom nga talaga ako dyan guys. Medyo nanginginig na nga dyan yung kamay ko eh. So, ayan guys, okay na. At ayan, nasa ihawan na yung ating mga pusit. Ay, nako naman yan. Talaga naman yan. Mm-hmm. Ayan nga pala guys, yung uh, ihawan namin. Second uh, ihaw na namin yan guys. Kasi nung last day, nag-ihaw din po kami ng manok. Ayan guys, na-order ko lang po pala yan guys sa Lazada. Nako naman yan na. Ayan, kung gusto nyo guys mag-ihaw din, ayan, pwede po kayo mag-order sa Lazada. Worth two hundred thousand pesos plus lang po yan. Charing, two hundred pesos lang yan guys. Plus po. Ayan. Hindi kayo guys malulugi dyan. Sulit na sulit po yan, no. Medyo maliit lang siya pero okay naman siyang gamitin. Tingnan nyo naman, nakakaluto naman, di ba? Ayan. So, di ko nga alam eh. Baka araw-arawin na ni Habi yung pagluluto nito ng inihaw eh. Bukas daw inihaw naman ng isda. Ano ba yan? Puro na tayo ihaw niyan. Parang ang sarap naman ng tunog na yan. Nako naman yan. Nakakatakam na talaga. Yeah. Bilisan mo na, darling. Ay, nako naman yung tunog na yan, guys. Ayan yung mga nakakarinding tunog dito. Ayan na nga guys, kung napapansin na nga natin iyan, medyo brownie-brownie na po yung ating pusit guys. Ibig sabihin, malapit na malapit na talaga siya guys maluto. Ay, bilis na na yan darling, at gutom na gutom na talaga ako. Ayan guys, kung napapansin nyo, medyo wala na talaga dyan apoy or wala na talaga dyan baga. So, pinapainin na lang po natin talaga yung mga pusit na yan. And tada! Eto na naman guys ang ating malupit na finished product! Ay, nako naman yan guys! Talaga naman sulit na sulit yung ating effort sa pagbibideo. At uh, pagluluto ng ating uh, masarap na masarap na ulam. Ayan guys, hindi na nga ako dyan guys makapagpigil. Talagang uh, uh, crave na crave na talaga ako guys dyan sa pusit na yan. Talaga kasing gutom na gutom na talaga ako guys kasi alas dose mahigit na po yan eh. So ayan, kumakalam na yung sikmura ko dyan. At ano pang hinihintay natin guys? Pwede na natin yan tirahin guys. Ay nako naman yan. I-serve na darling ang ating kanin at ang ating drinks. Para naman malantakan ko na tong mga inihaw nating pusit. Nako, sobra na kasi talagang gutom na gutom na gutom na gutom na talagang iyong darling. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Mwah!